We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true.
Happy, happy birthday.
This is your birthday song.
Celebration all night long.
May all your dreams come true.
We sing all together.
Ano naman? May gapangita to sa imo sa gwa.
Sino? Sino man?
Oo, ginsugo lang kami. Sige, paabot mo sa mga tao. Ha?
Ambot pa, wala man ko ano.
Wala kami paabot?
Wala man ko na may napinsaran, ano?
Nakatagabi sa gwa, akong kilala mo ni.
Sino man?
Wala ka man subong may ginapaabot na ano, ano? O may somebody.
Happy birthday to you.
Happy birthday!
And may all your dreams come true.
Okay lang, okay lang. Ngaa nag-ibi ka? Ha? Ngaa nag-ibi si nanay? Ha? Ha? Oh, ano na siya nga hibi? Nasubuan o nalipay? Wow, wala ka gapaabot nga ano sa imo nga birthday. So, sorpresa sa imo nga pinalangga nimo nga bata, no? Kag ginadumdom ka gid, Nay, no, sa imo nga kaadlawan, no? Halin sa imo nga bata nga si Ernalyn Magtang, no, upod na sa imo mga pinalangga. Okay? So, ano imo nga nabatyagan subong nga may amo ni sorpresa imo nga bata? 60 years old, no? Kanami nga edad, no? Ano imo nabatyagan?
Salamat ko sa mga unang edad pa ko sa mga sina. Madamo gid nga salamat sa inyo, mga bata.
Oh. So, wala gina-expect si nanay nga may amo ni siya nga selebrasyon, no? Kag sa liwat, no, pasalamat, damo gid ang pasalamat sa iyang mga kabataan. Para magdugang imo nga gwapa mo gid na. Oh, start ang imo kano, ah. Yun. Okay. Okay. Kag, of course, no? Ang imo nga anak, no, may sorpresa pa siya sa imo. Upod sa imo nga Yun, flower bouquet with money. Yun. Todo ga overwhelmed gid ang kalipay ni nanay. Oo. So, ano mensahe mo, Nay, sa imong kabataan, especially kay Ernalyn?
Madamo nga salamat sa mga bata ko, labi na gid kay Ernalyn. Hindi niya gid ko mapabayaan, kay hindi niya gid ko malipatan. Palangga ko gid ikaw. Damo gid nga salamat sa inyo. Pasalamat gid ko sa mahal nga Diyos nga tagaan niya ko sa edad nga amo sini. Way ko ya nag-expectar nga tagaan niyo ko birthday. Kay ginaano ko nga may problema pa tang ginaatubang. Pero damo nga salamat sa inyo.
Okay, no? So, expression sa mga kabataan, bisan sa si Ernalyn, dumdum gid imo kadlawan, yung tagaan niya man ka sang kalipay sa imo nga birthday. Especially, naka-60 ka na subong, no? So, dako gid na siya nga blessing halin sa Ginoo. Kag may mensahe man si Ernalyn sa imo. Okay, sa imo, nanay, sa imo nga birthday, wish ko gid permi maayo nga lawas nimo. Nay, sa surprise nga ini, I know this is not enough how to express kung paano ka namon kapalangga. Nanay, my super mom, my hero. Madamo gid nga salamat sa imo, ilabi na gid sa tanan nga pagsakripisyo. Despite sa tanan nga kapigaduhon, pero sa kaluoy sang Dios, we will survive. Napalangga ka gid namon, miss you all, and enjoy your birthday, Nanay. God bless us always. Wow. So, ano imo nga mambal kay Nanay? Sa amo na mensahe niya?
Madamo gid nga salamat sa inyo. Kag tanan sa inyo nga mag-ulutod. Salamat gid sa mahal nga Diyos. Nagpasalamat gid ko nga nakaedad ako nga amo sini nga nagaubay pa ko sa inyo. Kag kabay pa nga malawig pa gid ang akon kabuhi. Maubayan ko pa hasta ang akon mga apo.
So, si nanay nalipay gid siya nga may amo na siya nga selebrasyon. Ito, upod si nanay, no? Nakita nimo ang pag may upod sa imo nga selebrasyon, no? May ara ka sa lasagna, may ara ka sa pork barbecue, sa bihon gisado, so sa chicken inasal, kag of course sa puto kutsinta, no? This is part of the expression sa ilang gugma sa imo. So may selebrasyon na kamo karon, no? Mabutangan nyo na lang karon dugay-dugay sa rice, no? Kag of course, may cake kita, no? Two-layered cake nga chocolate moist, no? To express how important you are sa kabuhi sa imo mga kabataan, no? So, you make a wish, then pagkatapos you blow your candle, ha? Okay.
Madamo gid salamat sa imong surprise sa akon. Kuntani, kaluy-an ka sa mahal nga Diyos, hindi ka niya pagpabay-an, labi na si Danny. Kabay nga ubayan kamo sang Ginoo.
Tanan sa mga bata ko, palangga gid kamo sa I love you, I love you, kay Dani. Palangga ko kamo tanan. Kabay nga ang Ginoo wala nagapabaya sa aton tanan.
We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true.
Happy, happy birthday.
This is your birthday song.
Celebration all night long.
May all your dreams come true.
We sing all together.
Happy birthday to you.
Happy birthday celebration. Party night, feel the vibration. Lights are bright, we're feeling alright. We're dancing till the morning light. Happy birthday celebration. Everybody get the temptation. Once again, this is your night, and everyone feels right.
Happy birthday.